Gagawa nga ni pala ako ng chili garlic oil, mga kaniknik. Bago ko nga nasimulan ang aking gagawin sa chili garlic oil, baka naman po hindi pa po kayo nakaka-follow, eh baka naman po. At pa-share na rin po ng ating mga videos para updated po kayo lagi. Mabalik nga ni tayo sa aking gawain. Kahapon nga ni pala ay bumili ako ng sili sa palengke. Ngayong umaga nga ni ay hindi ko maalala kung saan ko nailagay yung sili. Sabi nga ni ng pinsan ko ay parang may nakita siyang plastic na may laman. Tingnan ko daw nga ni sa aking damitan, hindi nga nagkamali yung pinsan ko at naroon nga ni pa rin sa loob ng bag. Buti na lang nga ni at nandun pa. Kung naiwan ko nga sa tricycle ay hindi ako makakapagluto ngayon. Ito nga pala yung ginagawa ko sa bawang, pinipitpit ko muna para mapadali ang kanyang pag-blender. Food processor nga ni pala dapat ang aking gagamitin, kaso nga laang hindi ko makita yung pinakang lagayan niya. Pagtapos ko nga pala mapitpit yung bawang, ito na nga si Amara ay gusto sumama sa vlog. Sabi pa nga niya sa camera, "Hi vlog!" Tingnan niyo pa nga at may panguso pa. Yung natitirang bawang nga ni ay ginawa ko na lang, giniyat-giyat ko na lang maliliit, tapos i-blender. Hindi ko nga ni alam kung ilang kilo yung bawang na aking ginamit, pero sa tingin ko ay malapit na magkalahati. Eh kasi naman, kinuha ko lang to sa tindahan namin. Yari na naman ako na rin kay nanay. Alam ko na naman ang sasabihin sa akin nito. Sara-sara na naman daw ako, pero don't worry, ari naman ay malalaman namin. Hoy, malalaman ka dyan. Masarap nga pala ito ilagay sa siomai at sa mga ulam na pinirito. Habang nagawa pala nga niya ako nere, sabi ng kapatid ko ay gusto niya magpabili ng siomai. Sabi ko nga ay siya ako nang mabili. Huy, ang bilis pagdating sa pagkain. Kung kayo nga ni ang tatanungin ko kung mahilig kayo sa chili garlic oil, comment down para alam ko kung mahilig kayo sa chili garlic oil. Ari na nga pala yung sili naman ang aking pipinuhin. Ingat na ingat nga niya ako at baka mapahawak sa mata. Daig pa na rin ang may sore eyes sa sobrang halang ng sili. Ganyan nga karami yung sili na aking gagamitin. 1/4 nga lang sa 30 pesos. Same process nga lang ang aking gagawin. But na laang nga ni umalis na si Amara at baka nga mapahawak sa sili at mapahawak sa mata. Yun na nga pala lahat yung na-blender kong bawang at sili. Nagsalang na nga pala ako ng kawali at nagpainit na rin ako ng mantika sa mahinang apoy. Nung medyo mainit na nga yung mantika, inilagay ko na rin yung bawang. Kung mapapansin nyo nga ni, naglagay rin ako ng isang sibuyas. Hindi ko nga pala ito tinigilan ng halo at baka ito magdikit sa kawali. Naalala ko nga ni nung unang gawa ko ng chili garlic oil na hindi maganda ang kinalabasan dahil nga malakas ang apoy na aking ginamit. Maghihintay nga ni tayo hanggang sa mag-golden brown yung ating garlic. Kapag nga ni golden brown na yung ating garlic, ay pwede na nating ilagay yung sili. Lalagyan ko rin nga pala ito ng pampalasa tulad ng oyster sauce. Ito rin nga pala magpapakulay sa ating chili garlic oil at magpapalasa. At syempre hindi natin kakalimutan na haluin ang ating chili garlic oil para hindi magdikit sa kawali. At naglagay rin nga pala ako ng isang Knorr beef. Baka magtanong kayo kung bakit ako naglalagay ng Knorr beef. Napanood ko na rin nga pala ito sa Facebook. Siya rin nga pala yung magpapalasa sa ating chili garlic oil. At pag ganyan na nga ang itsura ng ating chili garlic oil, pwede na natin patayin yung apoy at pwede na natin palamigin. Kapag nga napalamig na natin yung chili garlic oil natin, pwede na natin siyang isalin. Ito na nga pala yung ating finished product ng ating chili garlic oil. Thank you for watching!